Ngayong araw nga mga mamis ay samahan niyo ko na ilagay sa jar itong napakaraming naluto kong bagoong. Pagpasensyahan nyo na nga ako mga mamis kasi hindi na naman namin naipakita sa inyo kung paano namin niluto itong napakaraming bagoong namin. Nung mga araw kasi na to mga mamis ay nagmamadali talaga kami na lutuin to. Kasi yung isang kaibigan ko ay kailangan niya nang umuwi ng Manila at kailangan niya magdala ng kalahating box nito dahil marami ulit nag-repeat order sa kanya. At yung mga nag-order nga sa kanya doon sa Manila, ay ayun din talaga yung mga naging kauna-unahang naging customer namin dito sa aming bagoong business. Itong bagoong na nga na to mga mamis ay dagdag namin to sa aming business na pulburon. Nung unang gawa nga namin neto mga mamis ay sumubok lang talaga kami ng isang box muna at ang laman ng isang box na yon ay 24 jars. At nakakatuwa nga mga mamis kasi yung 24 jars na yon ay naubos din agad sa loob lang ng 2 araw. At ngayon nga mga mamis ay sumubok na naman kami ng another one box pero ginawa na nga namin siyang 30 jars. Bale, itong bagoong pala namin na to mga mamis ay 2 flavor siya, isang spicy tsaka isang original flavor. At yung size naman na gamit namin ditong jar ay 200 ml. Bale, ito palang mga nilalagay ko sa jar mga mamis ay wala na talaga to sa isang box. Ito na lang talaga yung natitirang tatrabahuhin ko dahil nga yung iba ay nadala na ng kaibigan ko kagabi pa lang. At kinabukasan nga pagising ko ng maagang maaga ay agad ko namang inasikaso tong mga bagoong na to. Kasi nga yung iba dito ay meron na din talagang mga may-ari. Alam niyo mga mamis, nakakaloka nga kasi kakabenta namin ng bagoong ay nakalimutan ko namang magtabi ng para sa amin. Kami tuloy ang naubusan. Bali, ang ginagawa ko palang timbang dito mga mamis ay 400 grams. Pero 200 grams lang talaga siya kasi nga yung jar namin ay 200 grams na din yan. Pagkatapos ko naman na siyang timbangin mga mamis, ito at inilagay ko muna dito sa gilid dahil medyo mainit-init pa talaga yan at papalamigin ko muna siya ng konti. Halos 15 jar na lang pala yung natira sa akin mga mamis, bali 15 pala yung nadala ng aking kaibigan. At nung lumamig na nga yung mga bagoong ito at isa-isa ko nang inilagay yung mga takip niya. Kung nakalike nga kayo sa page namin mga mamis na Panay and Lena, kung saan nagpo-post kami ng mga pa-order namin ng pulburon ay doon din namin pinopost itong mga bagoong namin. Sa totoo nga lang, nung unang gawa talaga namin nito ay meron talagang nabasag na 4 na jars. Nung binili kasi ng kaibigan ko yung mga jars doon sa Divisoria ay hindi kasama yung box. Nung una kasi hindi naman niya alam na may bayad pala kapag may box. Dati kasi talaga mga mamis kapag bibili kami ng jar nung meron pa kaming business na chili oil pati na rin ng gantong bagoong nung pandemic. Kapag bibili nga kami ng jar ay kasama na yung box niya pati na rin yung pinakasil niya. Pero ngayon nga mga mamis ay mautak na sila, bibili ka ng jar ay jar lang talaga yung ibibigay nila sa'yo, hindi talaga kasama yung box. Hindi rin kasama yung seal dahil pepresyohan din nila yung seal. Pero wala naman kami magagawa doon mga mamis kasi nga business is business. Baka siguro ay nagmahal din talaga na yung kanilang mga supplier ng mga jars. Kaya naman ang ginagawa na lang siguro nila, hindi sila makapagtaas ng presyo sa mga jars, mabawi na nga lang sila sa mga seal pati na rin sa mga boxes. Kaya nung unang gawa talaga namin nito mga mamis ay hindi rin talaga kami tumubo pero bawing-bawi naman kami sa aming puhunan. Kaya nga ang sabi namin, dito na nga lang sa pangalawang batch kami babawi.
At buti na nga lang ay nakabawi kami dito sa pangalawang batch kaya naman kahit papano ay may tinubo na din kami. At kung sa pulburon nga ay tumatanggap kami ng mga reseller ay dito rin sa aming bagoong mga mamis ay tumatanggap din kami ng mga reseller. Sa totoo nga lang, yung kaibigan namin na kumukuha nito at umuwi ng Manila ay reseller price namin ibinibigay sa kanya itong bawat jar ng bagoong. Siya na nga lang yung bahalang magdagdag kung magkano niya ibebenta yung bawat jar. Pero dahil malaki-laki naman na tong 200 ml, kapag binigay nga namin sa inyo to ng reseller price ay pwedeng-pwede nyong dagdagan ng 15 or 20 pesos bawat jar. Hindi naman malulugi yung mga bibili sa inyo kung sakali kasi kung nakita nyo naman mga mamis, talaga namang siksik siya at hindi talaga nag-uumapaw sa mantika. Eto nga't bali ang sunod ko na palang ginagawa dito, pagkatapos ko siyang dikitan ng sticker ay lalagyan ko na siya ng mga seal. Pagtapos ko nga yan malagyan ng seal, tsaka ko naman siya iinitan para naman na sa ganon ay mag-close siya or mag-fit siya doon mismo sa kanyang mga takip. Nung naging business namin to nung pandemic, sa maliit na jar lang namin siya inilalagay, parang 150 ml lang. At pagkatapos binibenta lang namin siya ng 59 pesos. At nung pandemic na yun ay doon din talaga kami namimili sa Divisoria. Pero nung pandemic na yun ay sobrang mumura talaga ng mga bilihin nun. Sabi ko nga sa inyo, yung jar dati na bibili namin siya ng mas mura at pagkatapos kasama na yung seal pati na rin yung boxes niya. Pero ngayon nga wala na tayong magagawa dahil lahat naman talaga ay nagmamahalan. Sana all. <laughs> Charot. Eto nga lang yung masisigurado namin sa inyo na kahit nga mahal yung naging puhunan namin dito, ay mabibili nyo nga lang tong aming bagoong sa abot kaya. Hindi malaki yung tinutubo namin dito bawat jar pero sigurado naman kami na kahit papano ay may tinutubo kami. Pero kung magiging reseller ka nga namin mga mami, sigurado kami na mas malaki yung tutubuin mo kaysa sa amin. Pero mas okay nga muna na matitikman nyo to bago nga kayo muna mag-reseller sa amin. Pwede nga muna kayong bumili ng isang jar o dalawang jar para naman masigurado nyo kung pasok ba to sa mga panlasa nyo or panlasa ng mga aalokin nyo. Kaya ano pang inaantay nyo mga mami, ay pwedeng pwede na nga kayong mag-order sa amin. Next week ay available na ulit to. At kung Metro Manila nga lang kayo mga mami, ay pwedeng pwede siyang i-deliver through Lalamove. At para naman hindi kayo mamahalan sa delivery fee, mas okay nga kung meron kayong mga kaibigan or kamag-anak or kapitbahay na kasabayan na mag-order neto.